Feeling ko kalahating katawan ko wala na. Ang feeling ko, ano pa bang gagawin ko? Dapat umalis na rin ako, mawala na rin ako. Kasi lahat naman ng ginagawa ko para sa mommy ko.
True.
Tapos, syempre sa mga anak ko. Tapos na yung mga kapatid ko, yung mga anak ko naman. Tapos sabi ng mommy ko, lagi ka magtitira ng para sa'yo. Sabi niya yun. Tapos nagpanaginip. Bumukas ang pinto. O, di ba bongga? Sabi niya sa
Si Mommy?
Oo. Parang gusto sumayaw, di ba? Hindi ba bongga? Sabi niya gano'n. Naloka ako. Sabi ko, "Mami, hanggang dyan, bakla ka pa rin. Ano ba yan? Nakakahiya."
May nagpakita sa'yo sa dream si Mommy.
Nakita. Oo, nakataas talaga yung, parang si Dick, yung, "Lucy!" <laughs> Yung gano'n mo.
Alright.
Oo. Gusto ko na lang isipin yung magaganda. Ayoko na isipin yung ano, kasi hindi tayo matatapos eh.
True. Totoo yan, Nay.
Oo, kasi ito, you just have to get used to it. Ang hirap naman nun yung you have to get used to it. Marami namang ibang bagay na pwedeng, oh, you can easily jive kasi you will get used to it. Ah, eh nanay ko yun eh. Paano kang will get used to it, di ba?
Oo. Napakasakit naman kasing pag-usapan yung greatness ng, di ba? Kung pwede lang iwasan yung tanong, pero ang hirap eh, no?
Oo, tsaka kung nabubuhay pa ang mommy ko ngayon, sabi ko, lahat ng gusto niya, ibibigay ko.
Kahit pa paano, kailangan natin mag-share.
Lahat. Pati buhay ko.
Oh.
Mm.
Thank you, Nay.
Ganon ko ka-love ang mommy ko. Malapit ka.
Ayan.
Malapit ka. <laughs> Malapit.
O, Jimmy, dadagdag ka. You lost.